Wow, ang puti. Wit wiw. Artista yarn. Hindi, alagang wear me lang yan. Kaya talaga ang daming nagtatanong kung nagpapagluta ba daw ako and the answer is no. Hi, hello mga kasana all. For today's video ay samahan niyo akong magalagala lang ganun. Grabe, walang pahinga. Feeling ko rapper na ako dun ah. Eto yung literal na gala na naglalakad-lakad lang, makikita mo back view, front view, side view, ganun. Actually, wala pa nga akong ligo nito. Eh, nakalimutan ko, may maaga pala kaming family bonding ngayon. Pero kung di ko rin naman sasabihin at di nyo nalalaman, di nyo rin malalaman, di ba? O, di ba? Pumunta rin pala kami sa pool dahil talagang ito yung paboritong puntahan ng anak ko. Kung nalaman ko lang talaga, Diyos ko, baka naligo na kami, Charis.
Charis.
Mm, may joiners na bata dito, pinipilit ako na gusto niya mag-V O.
Gusto siya mag-V O. <laughs>
At ayan na nga, nagbabasa ako ng mga listahan ng mga utang at nanonood na din kami dito ng movie, Charis, ng mga isda. Chinek na nga din namin ito ni Bobby ang spa. Wala lang, baka feel namin gusto mag-relax dito soon.
Kami dito soon.
Ba't ba may batang ligaw dito sa voice over ko? <laughs> So ayun na nga, nakalimutan ko, madilim pala pag naka-shades kaya kinuha ko na muna at tumingin sa mga isda. Napag-isipan ko kasi na baka pwede kong ulamin mamaya, Charis. At gaya nga ng sabi ko, palakad-lakad lang tayo, more on back view tayo ha. Ayan, may sunburn pa nga tayo. <laughs> Oh, ano tinitingin-tingin nyo dyan? Ipagpatuloy nyo lang.
Anong magagawa? Laging natutulala tuwing lumalapit.
Char, parang teleserye lang ng mga teenagers ah. Malay natin, uy. Ano, mag-audition na ba, <laughs> Charis? Naku, kung mag-aartista man ako, gusto ko yung role ko is kwelang barkada or jologs na tendera. Pwede din action star, basta ayoko yung may paiyak-iyak, hindi ako marunong nun eh. <laughs> Oh, at dahil umakyat tayo, mamaya bababa na naman tayo. Lakad-lakad lang, ganun. Dumaan na din kami dito sa may gym area kasi pwede namin to gawing kusina, Charis. Di joke, ito ang favorite tambayan ng hubby ko. Naku, kung nakita nyo lang dati kung gaano kalaki yung katawan niya. <laughs> Marami siyang mga bato sa katawan, yung literal na bato, Charis. Eh ngayon kasi isang bato na lang <laughs> nasa tiyan niya. Eh kasi, team bahay na lang kami. Nagtataka nga ako eh. Dati bumubuhat naman ito ng barbell na ke, bigat-bigat. Pero ako hindi niya makarga-karga. Pero kapag tuwing madaling araw, nakakarga ulit ako. Ano bang nangyayari sa asawa ko? Feeling ko nga mag-gym na din ako at magsimula ako dito sa dumbbell. Para siya na lang ang bubuhatin ko, Charis. Eto nga palang exit ng ating gym, o diba? Parang mansion lang yung hagdanan, te. Well, diba gym nga, so dito palang papayat ka na. Papasubo ka na, china-challenge ka na, ganun. At dahil nga napagod kami kaka-tour, ayan, umupo na muna kami dito para mag-discuss dahil mag-quiz daw ng one to ten, Charis. So, inantay na muna namin si teacher or si professor. Ayan, andyan na siya. Mag-study na muna tayo. Bilis, bilis, bilis. Di ba ganito usually yung mga estudyante cramming kung kailan kailangan na dun pa magsisimula. At ayan, itinuro na nga sa akin ng barkada ko kung saan kami mamaya. Sabi ko, shh, mamaya na yan. Focus muna tayo mag-study kasi mag-quiz tayo ngayon. May mga naka-highlight na din yan para sa mga sure na lalabas. Eto naman yung ibang mga kaklase namin, ayan, nagsa-study na din sila. Para mamaya, Buga na, inuman na. At dahil nga pasado kami sa long quiz, ayan, nag-walkout na kami, charis. Pupunta na kami sa bahay ng barkada ko. Bali, nasa kabilang baryo lang naman yung bahay na yun, extra lang nila, o, di ba? At ayan, napagkamalan pa tayong madam dito. Madam sana all! May papayong-payong pa, Diyos ko. Actually, ako yung klaseng taong hindi takot sa init. Sinasabi ko sa inyo. Kasi naman si Wermy natin, eh, inalagaan tayo kahit sobrang init. At hindi natin kailangang matakot sa araw. Grabe, ang gaganda pala ng bahay ng mga barkada ko. Itinur na nga kami, baka gusto ko rin na magpagawa tapos libre niya, o diba, san ka pa? Pero syempre, ako as a friend, hindi na ako tumanggi, charis. Ang swerte ko naman kung ganon. Tapos after nito, hindi na din kami nagtagal dahil may mga orders na nag-aantay sa amin sa bahay, so baka hindi ma-pick up ni rider. Paano na lang yung mga business natin dito, ano? Diyos ko, kahit ilang oras pa lang kaming umalis galing bahay, kinukonsume na ng init ang aming energy. Feeling ko nagtrabaho ako ng mga forty-eight hours. Wow, two days yarn. Yun lang. Thank you for watching. Bye!